Hi guys! To this video ay ipiplex ko lang yung aming lugar. Ito yung crossing, guys. So masaya naman siya pag pahapon na. So dito kami dadaan pauwi ni Pam Pam. Galing kami sa aming lola. Lola. Ay, ayan. Ito po yung basketball court, guys. May ilaw naman siya. So may naglalarong mga bata or sino pa man. So dito na daan is medyo madilim siya. So patabi-tabi po. Ang daming puno ng mangga. So here we are. Ang laktod mi diri. Ayan. So, paggabi na guys, it's almost 6 p.m. Ayan, yan yung basketball court namin dito sa Maimon Elementary School. Ayan, ayan, may naglalaro, may mga ilaw. Ayan. Parang sarap mag-zumba dito ng lugar. Dito atang masarap mag-zumba, guys, oh. Ayan. O, di ba ang lawak-lawak? Ay, ang sarap mag-zumba. Sana all makakapag-zumba here. Diyan lang. Just flexing our places.